Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ito. Ah, bali ngayong araw na to mga kagulay, nagtatabong kami ng ano, tataniman ng talong. Ah, kung mapapansin nyo, maliit lang yung daanan kasi nga sinunod lang namin yung dating ano niya dito mga kagulay. Pero doon sa kabila ay isang metro na mga kagulay. Ah, okay lang din naman to kasi babalagan naman, kaya pero kung tutusin sana mga kagulay, mas maganda pa rin yung one meter ang ano, ang daan niya. At tulad nga rin yung sinabi ko, sinunod lang namin kasi yung dating plot niya dito na kasi binunot namin yung talong bago pang tanim yon, mga dalawang buwan pa lang yata binunot na namin para uniform na talaga yung ano, kasi ilang piraso lang naman yon, nasa three hundred yata mga kagulay. Kaya ganyan ang nangyari dyan mga kagulay. Bale ito mga kagulay ay tinatabunan na, ah, gumamit kami ng drip hose mga kagulay. Ito siya, yung drip hose na to mga kagulay, mapapansin nyo. Ayan yung drip hose namin. Binalik lang namin yung dating drip hose dito kasi nga meron nalagyan na dito ng mga ilang plat, mga sampu yata, ah, mga pito. Kaya binalik lang namin to mga kagulay. Ang style namin na pagkakabit ng drip hose mga kagulay, kung mapapansin nyo nakaganyan na siya. Bago siya tabunan mga kagulay, ay inaayos na namin yung drip hose. Ayan, kung mapapansin nyo mga kagulay, ganito. Naayos na namin yung drip hose. Ayan, nasa gitna na siya mga kagulay. Baka sasabihin ng iba na di abot yan sa, sa puno kasi gilid-gilid ka, double row ka, Boss Greggy. Baka gaganunin ng ibang ano, mga viewers natin o kaya subscribers natin. Yan ay hahatakin lang yan pa gilid mga gulay. Nilagay lang dyan yan sa gitna. Ang purpose nun kasi hindi pa siya nabubutasan. Eh ang ginagamit ko pambutas dito mga gulay, kung nakakasubaybay kayo, yung lata na may ano, na may baga. Yun ang ginagamit ko kapag ilalagay ko ilalagay ko kagad dyan sa gilid, baka madali, maano lang yung drip hose natin mga kagulay. Kaya nandyan muna siya sa gitna. Kapag nabutasan na siya, salang siya hilahin papunta dun sa puno ng ano, ng talong natin mga kagulay. At saka ang purpose niya kaya nasa gitna pa siya kasi di ba nga nagbabalag ako, kapag iano ko kagad siya sa gilid, baka matamaan lang siya ng ano, ng kawayan kapag mag-ano ko ng kawayan diyan mga kagulay. Kaya nasa gitna yan. Madali lang naman mga kagulay na higitin yan papunta sa puno kapag natapos ng malagyan ng kawayan saka mabutasan. Yan ang ganyan yung technique na ginagawa ko mga kagulay. Yun nga, magtatanong kung anong silbi na itong drip hose. Uh, ang silbi nga nito mga kagulay ay para hindi na ako nagpapatubig. Hindi na, mas matipid yon mga kagulay. Sasabihin nila siguro sa iba na mahal yan boss, paano ka mas makakatipid yan? Eh, tinitignan namin sa mga online, nasa four plus ang isang rolyo. Uh, sa katagalan mga kagulay, maiisip nyo na makakatipid siya kasi halimbawa magpapatubig kayo kung ano, mas matipid to mga kagulay kasi itong drip hose na to, base dun sa mga napapanood ko rin, uh, matagal din na gamitan to. Maka dalawang gamitan ka lang nito, dalawang cropping ka lang ay bawi mo rin naman.
At saka yung ano dito, uh, yung sa gitna niya kapag nag-grass cutter na yan, hindi yan basta-basta matutubuan na rin ng ano, basta hindi lang uulan, gawa nang hindi siya matutubigan, siyempre hindi tutubo yung tubig. Pero kung pag magpapatubig kayo, na kahit sabihin nyo na inispiran nyo na siya ng herbicide, halimbawa, nagpapatubig naman kayo, uh, tutubo't tutubo pa rin yung ano, yung damo. Yun yung ano dyan mga kagulay. Kaya naka-drip hose na kami. Tapos ang isang silbi pa rin yan mga kagulay kasi organic yung ginagamit ko. Ah, diyan ko na rin padadaanin yung ano, yung abono natin mga, mga kagulay, yung Omega ng Agronica product mga kagulay. Ah, Agronica baka naman. Ah, yun nga mga kagulay, balik tayo doon. Ah, yan ang silbi ng drip hose. Tapos hindi siya mabibitin ng ano, ng tubig kasi may drum naman ako. Ilang drum yun? Mga sampung drum siguro. Ihahanger ko na lang yung drum, kumbaga itataasan ko na lang, yan na yung ano ko, source of uh, water ko mga kagulay. Kaya maano siya, hindi na siya kumbaga dilig ng dilig o kaya patubig ng patubig, doon na lang mga kagulay, may water pump ka lang o kaya may deep well lang kayo halimbawa, uh, paano nyo lang, punuin nyo lang yung ano, yung drum halimbawa ganito mga kagulay. Pero itong papakita ko sa inyo mga kagulay ay mali ito. Kumbaga babaguhin ko to mga kagulay kasi ito yung inano ng may-ari dati. Yung ganyan. Tama na yung ganyan nakahangin mga kagulay, pero dapat mas mataas siya mga kagulay. Kasi hanggang bewang ko lang to mga kagulay. Kumbaga mas yung gravity niya ay mas mahina. Mas mahina yung gravity niya, kaya kailangan mga ganito siguro kataas mga gulay dyan. Dyan ipapatong para yung gravity na tu gravity ng tubig na papunta doon mas malakas mga kagulay. Yan ang gagawin ko dyan, mga sampu. Tapos mag-iiwan lang ako ng dalawang ano, dalawang drum para sa pang-spray. Siyempre marami to, kailangan na nakadrum na rin para isang timplahan na lang ng ano, ng insecticide o kaya fungicide kung ano man, foliar, para isang timplahan na lang, ah, dire-diretso na. Kasi ang gagamitin ko rin dito pang spray mga kagulay ay power spray, yung ginagamit ko dati doon sa akin. Yun din ang gagamitin ko dito mga kagulay. Ayan siya. Bali ito ay mga nasa five thousand ang kakasya dito mga kagulay. Hindi lahat to matataniman mga kagulay kasi ito nga kasama to sa tatlong hektarya. Yung kalawak na yan kasama yan sa tatlong hektarya. Kasi ang plano nga, kung uh, ulitin ko lang ulit, ang plano kasi dito mga kagulay ay every two months ay magtatanim kami ng three five na talong para wala na siyang putol mga kagulay. Wala na siyang putol pa kapag natapos naman sa kabila, mamumunga na naman sa kabila o kaya maaabutan pa nga niya to. Kol, tanatanawan yung tungkol, basig na yung nakabaliktad ah. Ay, ayun nga mga kagulay, para wala nang ano, wala nang putol yung ano, para maka maabutan man natin yung tag ano, tagmura ng talong, mababang presyo, pero sigurado din naman tayo kapag ganun gagawin, maabutan din natin yung mahal na presyo.
Kaya ang ano dito, three five lang ng three five kasi pangit naman kapag ten thousand, ten thousand, halos matataniman na to lahat tapos maabutan mo yung presyo na mura. Ang hirap talaga makabawi ganun mga kagulay, kahit gaano mo kagaling mag ano, talong, wala man uod dyan, wala man kung ano mang ano dyan, kung mura doon na ano yung ano yung mga farmers natin mga kagulay. Kaya ang technique na ginawa ko dito, every two months three five, two months three five, ganun ang gagawin ko dito mga kagulay kasi tatlong ektarya to. Pero itong dito na nabakante para yan sa atsal at saka siling labuyo sa Mayo mga kagulay, sa May ko magtatanim dyan. Bali hanggang doon kasi yan mga kagulay, sa kasama sa tatlong ektarya hanggang doon sa mga puno. Hanggang doon din yan mga kagulay. Mga puno, kaya tatlong ektarya to. Pero hindi naman to kabuuan nito tatlong ektarya kasi ang, ang kanon nito kasama na tong bahay na dyan. Mga nasa two point seven lang siguro to mga kagulay, two point six mga ganon mga kagulay. Yan, ganyan ang ano, bubutasan na lang nila yung mga kagulay, ganyan. Yan, ganyan ang ginagawa namin. Bago nila ikon muna yung ano, bubutasan niya yan. Yan. At saka paglalagay nito pala mga kagulay, baka yung iba, kasi yung paglagay ng may-ari nito nung mga karaan, nakaangat yung ano, yung butas niya. Kasi may butas yan na maliit mga kagulay. Ayan. Paglagay nung nagtanim dati dito, nakaganyan kasi. Dapat yan mga kagulay, pag maglalagay kayo, nakaganyan talaga yan mga kagulay. Yan. Dapat sisiguraduhin nyo na nakaganyan lahat niyan bago nyo iladlad yung plastic para yung tulo ng ano, ng tubig mga kagulay. Sigurado rin na papunta sa ano, puno. Sa puno mga kagulay. Ayan siya. Yan, bali uunatin lang yan doon. Huwag nyo nang pansinin yung ano, daanan, maliit talaga sadya mga kagulay. Sinasabi ko na sa inyo, maliit yan kasi sinunod lang namin yung ano. Kasi gahol na nga kami sa oras mga kagulay, sa Biyernes ay darating na yung seedling, seedling na in-order namin. Tapos ang araw ngayon, ng araw na Miyerkules na mga kagulay, tapos nagtatabon pa kami. Eh, marami pa kami tatabunan kasi sixty-five na plat to mga kagulay. sixty-five na plat na eksakto yung ano, yung five thousand. Kasi kinuwenta ko na siya mga kagulay. Ang kaga-, ang technique pala dito sa paglalagay ng drip din mga kagulay, dapat pare-parehas yung haba. Lalo kapag ganito na every two months din kayo magtatanim, kailangan mga kagulay ay pare-parehas yung haba. Bakit ko nasabi na kailangan pare-parehas yung haba mga kagulay? Para pagkatapos nito, halimbawa gagamitin nyo uli, pare-parehas din yung haba doon para uniform siya kumbaga. Hindi na kayo sasabihin nyo na ay mas mahaba yung plat ko. Dapat putulin nyo rin yung plat doon sa pag halimbawa ako, puputulin ko rin yung plat doon kapag may mas mahaba. Dapat pare-parehas siya para paglagay ng hose. Ito mga kagulay, Pero ito mga kagulay, hindi yan yung hose, ano, mali yung ginamit nung ano, nung may-ari dati dito. Siyempre nagte-testing testing pa lang siya, mali, mali ito mga kagulay. Ang purpose nun, nung pantay-pantay yung plat mga kagulay ang kahaba, para kapag inunat tong hose na to mga kagulay, ito straight talaga siya mga kagulay. Yan. Pag inunat yan mga kagulay, straight talaga siya papunta doon. Ito nga, na mali lang to. Kaya nga ginawan ko na lang siya ng paraan para magpantay, mag-uniform lang yung ano, yung haba ng mga drip hose natin mga kagulay. Para paglipat doon, ganun din yung haba para pantay-pantay lahat mga kagulay. Kasi ito kwadrado naman to, kung mapapansin nyo, yung area niya ay kwadrado. Yan, kwadrado hanggang dyan yan sa may kalabaw na yun. Tapos doon, kwadrado na naman doon mga kagulay. Kaya ganyan yung ginawa ko, uniform na yung ano, yung pagla, pa, yung taas ng hose. Uniform na siya mga kagulay. Bale ito mga kagulay, mga thirty, thirty meters sa isang plot. thirty meters. Yan, hanggang doon yan. Kasi base doon sa mga napagtatanungan ko na subscribers, subscribers din natin na uh, kapag lumagpas daw ng sixty, halos hindi na daw niya maano, kapag lalo kapag ganyan na gravity lang yung gagamitin, ay hindi na mapano doon sa taas. Kaya ang ginawa ko naman, uh, uniform na lang, pantay-pantay na lang na thirty meters ang taas, kasi kapag fifty pataas daw, may nahihirapan yung tubig na umano doon sa dulo. Kaya na naman naisip ko naman, nagagawa na lang din ako ng ano, sarili ko na ano, diskarte. Yun nga, thirty lang para kahit na limang plat siguro yung pagsabay-sabayin ko, o kaya sampung plat, kaya niya siguro tulak niya hanggang doon sa dulo yung tubig mga kagulay. Kaya yun yung naisip ko na paraan. Kumbaga nag, ano, nagplano muna ako. Katulad ngayon sinasabi ko sa inyo, hindi basta-basta ang pag ano, dapat pinaplano talaga yan mga kagulay. So ayun mga kagulay, ayun nga, tinatabunan na nila. Sa Biyernes, update ko kayo kung ano, basta kung ano man yung may update ko dito, abang-abangan nyo na lang mga kagulay sa pagtatanim, pagbubutas, paglalagay ng ano, ng balag, paglalagay ng twine, uh, pagpo-pruning, uh, update ko na lang kayo lagi mga kagulay para masubaybayan nyo rin, kasi maraming nag-aabang din na nagsasabi sa akin dapat simula, simula sa simula ay ano, eh, lagi ko naman nire-reply sa kanila, meron na ako nagawa niyan, kaso na hindi na siguro makita, kaya nagsimula ulit ako dito mga kagulay sa pinakaumpisa. Yan mga kagulay. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong ko. Dito sa panibagong tataniman ko mga kagulay, five thousand. Tapos sa susunod na buwan, January, mga kalagitnaan, three five uli. Mga ganun mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, hanggang sa muli, Greggy Farmer. God bless po sa ating lahat.